Nang makita niya ang mga nilalang na umatake sa kanyang mga kasama, agaran din naman niya itong sinugod upang sunggaban. Hindi na naghintay pa si Noli ng pagkakataon dahil labis-labis nang naghirap ang iba nilang mga kasamang naputulan ng kamay. Kitang-kita din niya ang walang humpay na pagtulo ng mga dugo sa lupa habang inaatake sila ng mga nilalang na halos hindi nakikita. Nang tuluyan ng makalapit si Noli dito, ay halos pahirapan sa kanya ang pagbawi sa kanyang mga kasama na dinukot ng mga tayho. Gawa ng hindi siya nagagawang harapin ng mga tayho na tumatangay sa mga ito. Animoy ang nais talaga ng mga nilalang na yon ay ang mga albularyong kasama nila Tonyo. Dahil medyo nakakalayo na sila sa pangkat noon ng ermetanyo, kung kaya't napagpasyahan niyang maghanap ng paraan upang mapatigil ang mga tayhong kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili niyang bumalik sa lupa upang taglayin ang mga batok, upang mapantayan ang lakas at bilis ng tumangay sa kanilang mga kasama. Matapos itong gawin ni Noli, bumuelo siya ng isang napakabilis na pagtakbo na siyang naging sanhi upang matagumpay niyang malapitan ang mga kalabang tayho. Nang malapitan niya ito, ay ang walang sawa niyang pagsaksak sa mga katawan nito gamit-gamit ang kampilan ni Barangaw. Dahil sa kanyang walang habas na pag-unday ng saksak, kung kaya't napilitang tumigil sa pagtakbo ang mga tayho. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan ang lumingon sa kanya ang mga kalaban. Wala nang nagawa noon si Noli, kundi ay ang hilain ang kanyang mga kasama habang dahan-dahan lumayo sa kinaroroonan ng kanyang mga kalaban. Pagharap ng tayho kay Noli, biglang ibinuka nito ang kanyang napakalapad na bibig na bumiyak hanggang sa may tinga nito, na parabang nais siya nitong lulunin ng buhay. Mabuti naman dahil nagkaroon ka ng lakas ng loob upang harapin ako. Tayho, laban sa alagad ng mga diwata. Tingnan natin kung sino ang mananalo. Wika ni Noli na parabang nasasabik siya sa magaganap na duwelo nila. Matapos niyang magsalita, tanging pag-ungo lang naman ng tayho ang nagagawa nito.
Kasabay ng pag-ungol nito ay ang pagsugod nito sa kanyang kinaroroonan. Animoy hindi alintana ng nilalang ang lalim ng sugat sa kanyang tagiliran. Dahil sa nagawa pa nitong sumugod sa kinatatayuan ni Noli ng mga oras na yon. Nang masipat niya ang pagsugod ng nilalang, agara naman niyang itinabi ang kanyang mga kasama upang mapaghandaan ang nalalapit nilang labanan. Alam ni Noli na mapanganib ang mga nilalang na yon, kung kaya't pinili niyang pagmasdan at pag-aralan ang estilo ng pakipaglaban nito. Habang patuloy niyang iniiwasan ang mga pag-atake, napagtanto niyang kulang ang bilis ng mga ito. Kung kaya't alam niyang ang kanyang bilis at lakas ang susi para manalo sa labanan. Habang patuloy siyang nakipaglaban sa mga nilalang na yon, panay naman ang pagsipat niya sa mga kasama nila Tonyong nanghihina. Dahil sa hindi pagtuon ng atensyon ni Noli sa kanyang mga kalaban, kung kaya't nagkaroon ito ng pagkakataon upang tuluyan siyang sunggaban sa kanyang kinaroroonan. Pagsipat niyang tumalon ang nilalang na yon, hindi na niya ito nagawa pang ilagan. Dahil sa ginawa ng nilalang, kaya nagpagulong-gulong sila sa lupa habang naglalaban. Sa bawat pag-atake sa kanya nito, pilit naman niya itong sinasalag gamit-gamit ang kampila ni Barangaw. Nang makahanap ng pagkakataon si Noli, agaran din naman niya itong ibinalibag sa lupa. Sa pagtayo niya sa kanyang kinahigaan, doon niya napagtanto na dihado siya sa laban. Alam niyang hindi niya kayanin ang lakas nito, kaya pinili niyang kunin ang kanyang tanikalang latigo upang makagawa ng bagong estilo. Sa pagsugod ng tayho, pinili ni Nuling hampasin ng hampasin ito ng kanyang tanikala upang kahit papano ay mababawasan ng paunti-unti ang lakas nito. Hindi na niya ninais pa na lapitan ang nilalang na yon upang hindi magkaroon ng pagkakataon ang nilalang na yon na mahawakan siya at malapitan. Sa bawat paghampas niya ng tanikala ay ang paglipat niya ng lokasyon sa bawat puno ng mga kahoy. Ginawa ito ni Noli upang hindi siya maabutan ng tayho.
Ilang minuto pa ang dumaan ay halos mapuno na ang sugat ng buong katawan ng kalaban. Bakas din sa mukha nito ang labis na panghihina dahil sa walang sawang paghampas ni Noli dito nang hawak-hawak niyang tanikala. Nang mapansin niyang hindi na siya kayang habulin ito, kung kaya't doon niya ginawa ang kanyang binabalak. Gamit-gamit ang kanyang bilis, walang habas niya itong inikutan upang isagawa ang kanyang mga susunod na pag-atake. Nang makahanap na si Noli ng mga pagkakataon, walang habas niya itong inatake sa likod at pinaulan na ng saksak hanggang sa tuluyan itong napaluhod sa kanyang harapan. Sa bawat pagtama ng kampila ni Barangaw ay ang pagtulo ng dugo ng tayho sa bunganga nito. Hindi ito tinigilan ng pag-unday ni Noli hanggat hindi niya nasisilayan ang buto nito sa likuran. Nang maramdaman niya itong wala na itong buhay, saka pa lamang niya ito tinigilan. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili ng akay ni Noli ang mga kasama ni Tonyo upang madali silang makarating sa pangkat ng ermetanyo na nakipaglaban sa mga tayhong natira doon. Sa pagbalik nila Noli sa kanilang pangkat, nasipat nila Noling tuluyan na itong nagapi nila Manong Duming. Dali-dali din naman silang umalis sa lugar na yon upang muling ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Doble na din noon ang kanilang pag-iingat upang maiwasan ang ganong sagupaan sa mga ganong uri ng nilalang na hindi inaasahan. Habang sila ay naglalakad, ay halos hindi mapigilan ni Noli na mapatanong sa ermetanyo. Manong Duming, ganito ba ho talaga ang lugar na ito? Tanong niya.
Hindi, iho. Ibang-iba ang lugar na ito noon. Ayon sa mga naunang antingero noon, na noong nilikha ang mundo ng mga tayho, ay nababalot ito ng mga mabubuting nilalang lamang. Ginawa talaga ito ng mga bathala para lamang sa mga tayhong tumutulong sa kalikasan.
Pero sa pagtagal ng panahon, unti-unti itong pinamahayan ng mga nilalang na merong bahid ng kasamaan. Hanggang sa dumating ang puntong umusbong ang digmaan na siyang naging sanhi upang mahati ang teritoryo ng mga mabubuting tayho dahil sa pananatili ng itim na tayho sa mundong ito. Kung kaya't gumawa ang tagapaglikha ng isang napakalaking sapa na siyang maghihiwalay sa dalawang panig.
Paliwanag naman ng ermitanyo. Dagdag pa nito na kapag nawala ang tubig sa sapang kanilang tinawid, ayun na ang muling hudyat sa digmaan sa pagitan ng mga diwata at mga tayhong itim. Ayon sa ermitanyo na merong isang mutyang nilikha ang bathala na siyang maghigop ng tubig na nasa sapa. Nasa pangangalaga ito ng mga diwatang mga bituin dahil siya ang pinakamagaling sa kanilang uri. Pagdating sa pakipaglaban, nang marinig ni Noli ang kwento ng kanyang maestro, ay halos hindi naman ito tanggapin ng kanyang isipan. Gulat na gulat talaga siya noon dahil sa napakaraming alam ng kanilang pinuno. Sa paglayo nila sa lantang kagubatan, nadapo naman sila sa isang napakalawak na lugar na animoy minsan itong nalubog sa tubig. Mamamasa-masa ang lugar na iyon, kung kaya't matindi ang pag-ingat na kanilang ginawa ng kanilang pangkat sa bawat hakbang na kanilang ginagawa. Si Tonyo noon ay halos hindi na mapakali sa kakalingon sa paligid dahil sa labis-labis na pag-alala para sa kanilang kaligtasan. May mga kasama na kasi silang naging sugatan sa pag-atake ng mga kalaban na hindi inaasahan. Alam niya kasing kahit na anong oras ay magagawa silang sugurin ng mga nilalang sa paligid. Sa patuloy ng kanilang paglalakad ay meron na silang nasisipat na mga malataong nilalang hindi kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Ayon sa ermitanyo na ang kanilang nasisilayan noon ay isang uri ng kusing na nalason ng mga tayho.
Masyadong mapanganib ang ganong uri ng nilalang. Gawa ng tuluyan na itong napangibabawan ng itim na mga tayho. Habang patuloy silang naglalakad, dali-dali namang lumapit si Tonyo kay Noli. Ibinigay niya ang kanyang sulo sa iba nilang mga kasama upang mabantayan ang mga ito ang buong paligid. Ermitanyong Doming, hindi ba sumisikat ang araw sa lugar na ito? Kanina pa kasi tayo dito eh, na binabalot ng kadiliman. Samantala yung ating pinanggalingan kanina ay napakalakas na ng tama ng araw. Tanong ni Tonyo.
Magpatuloy lang kayo sa paglalakad, Tonyo. Dahil sa lugar na ito, walang kapangyarihan ang liwanag ng buwan. Wala kayong aasahang umaga sa lugar na ito dahil kadiliman ang nangingibabaw dito.
Sagot ng ermetanyo. Matapos nitong makapagwika, muli na naman itong ibinaling ang kanyang paningin sa daang kanilang tinatahak. Si Manong Duming noon ang nauna sa kanilang hanay. Gawa ng siya ang may sapat na kaalaman sa lugar na kanilang kinaroroonan. Habang nag-uusap ang dalawa, panay naman ang pagsipat ni Noli sa uri ng mga using na kanilang nakikita. Paglalarawan niya sa mga ito, meron itong maitim na lumot sa kanilang mga katawan at namumula ang mga mata nito sa kadiliman. Nangingitim din ang mga ngipin nito. May matatalas na mga kuko at meron din itong mga bungo na nakasapit sa kanilang mga katawan. Na parabang isa itong palamuti kung iyong titingnan. Dahil sa hindi naman sila ginagambala ng mga using, kung kaya't hindi na nila ito nagawa pang pagtuunan ng kanilang atensyon. Sa pagpatuloy ng paglakad nila Manong Duming, bigla silang napatigil sa kanilang kinaroroonan. Nang maramdaman nilang dahan-dahan na silang pinalibutan ng mga nilalang. Alam niyang mga using ang mga iyon, kung kaya't nagpasya ang ermitanyo na harapin ang mga ito. Alam kasi ng ermitanyo na ang mga using ay ang uri ng mga nilalang na halos kapareha ng taktika ng mga berberoka. Sabay-sabay na makipaglaban ang mga ito at sama-sama. Hindi ito gumalaw kapag wala ang kanilang grupo sa kahit na uri ng pakipaglaban.